Po mga kababayan po natin, mukhang nagpapakalat na naman ng maling impormasyon itong si Mike Tah-e. At ayon sa kanya ay hindi daw epektibo ang kampanya laban sa illegal na droga ni P R R D. At bakit hanggang ngayon talamak pa rin at marami pa rin daw ang uh, polvoron or droga sa ating bansa. Naku po, Mister Mike Tah-e, ah, nakadalawang taon na po yung administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Hanggang ngayon po ba ay isisi nyo pa rin kay P R R D ang talamak na polvoron ngayon sa ating bansa? Gumising po kayo, ah, magpakatotoo po kayo. Ang tanong na yan, ah, dapat itanong nyo po sa ating presidente. Ano po yung kanyang aksyon na ginawa? Bakit marami na namang polvoron sa ating bansa? Nung panahon ni P R R D, magre-real talk po tayo, ay paubos na po yan, ha? Pakunti na lang po yung mga yan. Although hindi na eliminate lahat dahil sobrang dami at kulang ang anim na taon ni P R R D. So kung uh, si P R R D pa ngayon, eh, baka naubos na po yan. O baka piso-piso na lang yung mga natitira. At magtaka po tayo, bakit dumadami na naman tuni-tuniladang pulburon ang mga nanghuhuli ngayon ng ating kapulisan. At question mark, bakit walang mga mastermind ang mga nahuhuli? At bakit sa checkpoint o sa custom itong mga nahuhuli at walang mga personalidad na talagang nadidiin sa isyong ito? So, okay, pakinggan natin itong si Mike Tah-e, mga kababayan, at marinig mismo natin itong kanyang kasinungalingan, mga kababayan. Propaganda nga.
Drugs. Nabawasan lang. Pero marami pa rin drugs. Okay? At dahil sali, si former President Rodrigo Roa Duterte at Senador Bato de la Rosa. Okay? Approve kaagad po yung motion. Until now, marami pa rin drugs. At yan naman ang totoo.
Mm. Oh, totoo po yan. Marami talagang drugs ngayon. Kaya iyan po ang inyong itanong sa ating presidente ngayon. Bakit? Yan din po itanong nyo sa P N P. Yan din po itanong nyo sa D I L G. B D I A. Bakit? Sila yung may pagkukulang. Dahil sa panahon ni P R R D, na-eliminate na po yan. Kaunti na lang talaga. At kung ipinagpatuloy sana ng ating presidente, eh di hindi na sana ganito karami ngayon at tuni-tuniladang pumapasok. Di po ba?
At dahil dyan, may paparinig ako sa inyo.
Hmm.
Kasi nakarating din sa Kongreso kahapon na yung sinasabi naman ni Vice President Sara Duterte na yung kanyang pamilya lahat interesado maging senador.
Hmm. Hmm.
Wow!
Oh, wow. <laughs> Napapawaw. Oh, itong si Mike Tah-e, mga kababayan po natin. Dahil sa naging anunsyo po ni P R R D, ni uh, Baste, ah, ni uh, Congressman Pulong, ah, sa pamamagitan po ni Vice President Sara, natatakbo ito sa pagkasenador. Napawaw.
Oh, so, so ngayon, hindi na kayo makakatulog dahil marami na kayong individual na sisirain. Dati, isang Duterte lang, Vice President Sara lang, P R R D lang. Ngayon, lahat. Oh, kaya talagang todo effort na kayo sa paninira, Mike Tah-e.
Wow!
Wow! <laughs> Napapawaw ulit. <laughs>
Desperadong galawan ito.
Oh.
Si Duterte raw, si Pulong Duterte, Baste Duterte, gusto raw mag-senador.
Mm. Mm. Oh, so anong problema mo? Di ba? Political dynasty. <laughs> Matagal na po yung political dynasty. At ipinagtataka po natin, bakit yung mga ito galit na galit ah, sa pagtakbo ng mga Duterte sa senador. Political dynasty at kung ano-anong paninira, may mga anti-Duterte na sila na binuo para hindi daw ah, makabalik sa katungkulan itong mga Duterte. Bakit sila natatakot? At ang sinasabi nila, mahina na. Wala na yung mga Duterte, laos na. Bakit sila natatakot? Diba? So, sa kanilang pagkaramdam ng takot, lalo na itong si Mike Tah-e, eh aminado sila na talagang malakas ang mga Duterte. Pero gusto lang nilang pasinungalingan, gusto nilang papaniwalain ang ilang mga, ang kanilang mga viewers, ah, na totoo ang kanilang uh, mga sinasabing mga propaganda. Hmm, sige.
Kaya ngayon, si Congressman Acop ng Antipolo, member ng committee, at si Congressman Benny Abante may panawagan.
Hmm? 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 Hmm. Ano ang kanilang panawagan? Ang kanilang panawagan, ah, na hindi daw ibubuto itong si P R R D. Hindi daw ibubuto po <laughs> itong mga Duterte. At pumili daw ng mga magagaling na mga politiko. Okay, tingnan po natin itong survey ng Moody's, mga kababayan po natin. Okay? Dahil ang sabi ng Moody's, Palace welcomes Moody's report on the Philippines at standout Asian economy. So that is twenty eighteen, di ba? Ah, sinasabi ng Moody's na standout Asian economy ang Pilipinas. Bulusok yung pagtaas ng ekonomiya ng Pilipinas. Pag-upo ng ni P R R D, ah, ah, pagkatapos ng dalawang taon, twenty sixteen twenty eighteen, bulusok ang ekonomiya. Di po ba? Pero, kumpara natin sa twenty twenty-two twenty twenty-four ni Bongbong Marcos, among worst growth underachiever in Asia. Ah, walang, walang achievement. Ah, itong administrasyon ni Bongbong Marcos.
Yan po ay hindi galing sa atin. Hindi po yan galing kahit kaninong pro-Duterte. Ah, yan po ay galing sa Moody's, mga kababayan po natin. Yan po ang isa sa pinaka-legit po na survey sa buong mundo ah, na nagpapahayag ng tunay na obserbasyon sa isang bansa. So worldwide po yan mga kababayan, hindi po yan local. Ah, hindi po yan kagaya sa atin na posibleng mamamanipulate. Pero yan po ay walang manipulation. So tingnan nyo po mga kababayan po natin. Ah, buong mundo na ang nag-oobserba kung ano nga ba ang kalagayan ng ating bansa under Marcos administration. Oh, di po ba? Pero itong si Mike Tah-e, mga kababayan po natin, <laughs> galit na galit at mukhang nagdo-double time ngayon itong mamang ito para sirain po itong mga Duterte, mga kababayan po natin. Pero kagaya ng sinasabi natin, parang si Trillanes din po, ah, na gusto niya mag-collab daw itong mga Pulawan at Pink <laughs> para sirain po itong mga Duterte. Pero hindi po sila magtatagumpay dahil kahit anong paninira nila, wala na silang masira ah, sa mga Duterte dahil alam na alam po ng mga Pilipino kung anong kulay, anong klaseng politiko ang mga Duterte. Kaya the more na sinisira po nila, the more po ah, na tumataas ang survey ng mga Duterte. So, kabaliktaran, negatibo man ang kanilang uh, advertisement, ang kanilang pagpapakilala ah, sa mga Duterte, lalo na po itong tatlong tatakbo sa pagkasenador. Pero ah, may maganda pa ring resulta. Positibo ang nagiging result ng kanilang negatibong mga sinasabi. So, uh, alam natin na ang mga Pilipino ay masyado ng matalino. At the same time, hindi na po kayang i-manipulate ng mainstream media mm-hmm, dahil may social media na. So, marami na ang nagsasalita uh, at nagpapatunay sa napakagandang ginawa po ni P R R D sa loob ng anim na taon. May mga pagsubok, matinding pagsubok. Pero nakayanan po ni P R R D ah, na hindi ganon ka lugmok ang ating bansa. Hindi ganon ka bagsak yung ating bansa kahit dinaanan po tayo ng matinding pandemya. Di po ba? So supposed to be dapat magre-recover na po yung ating bansa. Mag-harvest na lang ah, ng mga itinanim ni P R R D. Pero imbis na mag-harvest, abay mukhang sila yung humaharvest ngayon <laughs> na pera ng taong bayan. At saan napupunta? Bakit wala silang major project? Okay? So yan lang po yung ating update mga kababayan. Maraming salamat. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating social media platform.